Uy. Ay, mga lubak-lubak. Wow, baha. Mga kaibigan. Ay, bato. Hapon na hindi makapagla. Yun o. Yun o. Yun o. Nakita niyo yan. Ang hirap niyan. Hirap si Trip. Hirap na hirap sa akyat dito sa Kasibu. Nakikita niyo yan mga kaibigan. Ayun. Ayun. Akyat. Ayan. Wow.
Kami. Bigla na lang iikot. Yun. Akyatan niya hanggang doon sa uh, malapit na naman. Puro akyatan. So, Kasibu, uh, eighteen kilometers na tayo. Uh, sa farmer and uh, ka-viewer. Yeah. Ito ba ang Kasibu uh, uh, napakahirap na dito. Pero ngayon, uh, dati ito, uh, sila ay uh, tumatulog sa lugar. Sila natutulog na dahil sa dami ng sila. Ngayon, anytime na sila makapababa. Pwede na sila makapagtanim ng kanilang tanim, uh, kanilang ani sa ating ating uh, mahal na araw. Tingnan niyo ito. Hirap na hirap na magpupulong dito. Uh, Kasibu and Kayapa. Yan ang napakahirap na uh, akyatin dito sa part ng Vizcaya. Ito na naman, uh, aakyat na naman tayo dito sa Kasibu upang uh, tayo ay uh, mag-promote uh, ng aming uh, product sa ating mga farmers para makatulong uh, sa mga kanilang mga ginagamit na pesticide at uh, ipakilala din yung aming mga product na gawa ng ACECROPSOLUTION para nang ay uh, mapababa ang kanilang mga input na ginagamit na insecticide sa kanilang mga pananim. Yung oh, so ito, going na naman ako dito sa bundok. Kahit na nasa liblib, pinapasok ko yan para lang uh, may promote si ACECROP, promote namin na uh, ACECROP Company. Company.
Ngayon ay uh, i sa gitna. Eh, ito natin tingnan dito. Hindi pa rin makita, mga kaibigan. Ayun o. Ano pa yun? Doon sa dulo. Ganda sana yun kung wala itong mga ipil-ipil. Nakita niyo yung mga bundok. Tapos, lalayo lang tayo konti dyan. Yun, may mga saka sila doon. May mga tanim sila. Baka sa susunod, uh, pupuntahan ko yung part na yan, sa baba. Kaya ngayon ay uh, uh, muna tayo dito sa Cebu. Doon kami, kaya hindi natin makahanap ng mga kalabaw. Kaya ba? Mahirap mag-ibig din ito. Kailangan sukatan. Pero itong mga tricycle, tignan nyo, napakalalakas nila. Busi ang mga yan, pero nakakaakyat. Haba ng akyatan mga yan. Makikita na natin yun. Tayo sa mga kaliwan. Ito. Makikita nyo yung natin. Siguro tayo ng tingin. O, matarik na daan. Ay, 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 ano, tayo ng sa ah, tayo, tayo, tayo. Tayo mag-umpisa. Tayo tayo dyan. Para Dito. Ayun, nakita nyo ba yung uh, napakagandang uh, bundok ng uh, Kasibu? Ayun, oh. Oh. Napakaganda niya. Ayun, hanggang doon. Oh, kita nyo. Nandito na tayo sa pinakatuktok nito. Dito sa kabilang side. Pero kung pupunta tayo doon sa dulo na yon, ako, baka hindi na ako makababa. Ayun po. Oh. Nakikita nyo po yan. May bahay pa doon sa dulo. Ayun, sa gitna. May bahay doon. Pero yan, mga yan, mga ka-farmers, ay uh, ginagawa nilang garden. Uh, mga ka-farmers natin. Ayun, tignan nyo po doon sa tuktok. Ayan. So, natatanaw na natin yung uh, ulap. Malapit na. Siguro makakapunta pa tayo doon mamaya. Uh, mag, uh, magkukuhan muna tayo. Aakyat pa tayo konti. Hindi pa ito yung pinakatuktok niya pala. Doon. Sige. Tingin muna tayo dito sa likod natin. Baka may, may umaakyat eh, mabangga tayo. Ay, tayo dyan. So, ayan o. Uh, four wheels, ano, three wheel, ano man lang. Tricycle lang, pero pati dito umakyat yan. Dito sa bundok. Talagang uh, yan. Batak na batak. Bundok.